Sa iba pang balita, isang nanghihinang Philippine Hawk Eagle ang nasagip ng P N P Highway Patrol Group habang sila po ay nagsasagawa ng kanilang mandato sa San Pedro, Laguna. Ang ganitong ibon ay kabilang na sa endangered species. Ang kabuuan ng balita mula kay Patrolman Mark Roland Feliciano.
Isang Philippine Hawk Eagle ang nasagip ng P N P Highway Patrol Group Calabarzon sa Barangay San Antonio, San Pedro, Laguna nitong Sabado ng umaga ng taong kasalukuyan. Ang Philippine Hawk Eagle ay kabilang na sa mga endangered species o nanganganib ng maubos dito sa ating bansa. Nirescue ang agila ng mga tauhan ng Regional Highway Patrol Unit four A na kasalukuyang nagsasagawa ng anti-carnapping operation sa nasabing lugar.
Upon uh, conducting anti-carnapping patrol along uh, San Pedro area, nakita namin itong uh, uh, hawk eagle na parang lambot na lambot. So nag-initiate ang aming team na kunin siya. Uh, upon uh, finding out na ito ay uh, endangered species uh, because uh, isa siyang uh, Philippine Hawk Eagle, so agad-agad naming uh, naisipan ng aking kasama na i-turn over ito sa D E N R.
Ang Philippine Hawk Eagle ay itinuturing ibong mandaragit o vulnerable species o nanganganib ng maubos. Dahil sa malasakit at pag-aalala ng H P G sa nasabing agila, agad nga itong nakipag-ugnayan sa D E N R o Department of Environment and Natural Resources.
Para uh, maalagaan po siya ng maigi at uh, para ho uh, mas alam din ng D E N R kung ano ang dapat po gawin sa kagaya niyang uh, endangered species po.
Kasalukuyang nasa pangangalaga ng Wildlife Rescue Center ang agila para gamutin ito. Ito'y patunay na ang Highway Patrol Group ay handa na magbigay ng serbisyo sa lahat ng sitwasyon at pagkakataon. Hindi lang sa pagpapaigting ng mga operasyon kontra karnaping at kriminalidad, kundi maaasahan nyo rin sa pagprotekta sa kapaligiran at mayamang biodiversity ng ating bansa. Kami ang Highway Patrol Group, ang kakampi nyo sa kalsada na kasama nyo sa serbisyong nagkakaisa tungo sa Bagong Pilipinas. At sa iba pang balitang serbisyong H P G, tumutok lamang sa aming Facebook page at YouTube channel na Police News Network. Mula sa tanggapan ng kakampi nyo sa kalsada at sa pamumuno ng aming butihing direktor, Police Brigadier General Alan Molintas Nazaro, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolman Mark Roland Feliciano para sa Police News Network, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.